Gumagawa na ng paraan ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System upang matugunan ang kakulangan sa supply ng tubig sa Metro Manila na inaasahang tatagal pa hanggang sa Hunyo. Mula sa Quezon City, may report si Joan Nano live. Joan?
Yes, magandang tanghali sa iyo, Flor, at sa lahat ng ating mga kasambahay. Sinisikap na nga ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System na maibalik ang supply ng tubig sa ilang mga lugar dito sa Metro Manila. Partikular na nga ang mga customer ng Manila Water. Ayon nga kay MWSS Administrator Reynaldo Velasco, sa ngayon ay gumagawa na sila ng iba't ibang mga hakbang upang matugunan nga ang problema sa supply ng tubig dito sa Metro Manila. Aminado ang MWSS na sa kasalukuyan ay nasa catch-up mode sila pagdating sa usapin ng water supply dahil wala naman silang ibang pangunahing mapagkukunan kundi ang Angat Dam. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang MWSS sa National Water Resources Board upang payagan ang Manila Water na i-activate ang kanilang mga deep well na kayang mag-supply ng hanggang 100 milyong litro ng tubig kada araw sa kanilang mga customer. Pinakikiusapan rin ng MWSS ang Maynilad na mag-share o magbahagi ng nasa 50 milyong litro ng tubig kada araw sa Manila Water upang masuplayan ng tubig ang mga apektadong lugar. Kabilang na nga dyan ang pagde-deploy ng mga water tanks na nagrarasyon ng tubig sa nasa 50,000 kabahayan sa iba't ibang lugar sa Quezon City, Parañaque at Taguig City. Inatasan na rin ng MWSS ang Manila Water na i-activate at paganahin ang kanilang water treatment plant sa Cardona, Rizal upang makapagdagdag ng nasa 100 milyong litro ng tubig kada araw. Plano rin nila na dagdagan ng 200 million liters per day ang alokasyon ng tubig sa Manila Water upang masuplayan ang mga customer nito sa Eastern Zone. Sa kabila nga nito ay tiniyak ni Velasco na may sapat silang tubig para sa tinatayang 20 milyong residente ng Metro Manila at ilang mga karatig lalawigan sa susunod na 10 hanggang 15 taon. Sa gitna nga ng krisis sa tubig, narito ang mensahe ng presidente ng Manila Water sa kanilang mga customer. Pakinggan natin ito, Flor.
I just want to assure the public and our customers that Manila Water is not sleeping and making sure that we pinpoint which customer area is affected on a daily basis. We redirect resources to provide support for these affected customers as we continue to work on additional supply.
Flor, sa ngayon ay hindi pa rin nga matukoy ng Manila Water kung kailan nga ba yung eksaktong petsa na maibabalik ang supply ng tubig dito sa mga apektadong lugar sa Metro Manila. Ayon nga dun sa presidente ng Manila Water Ayaw kasing nilang magbigay ng false hope o paasahin ng ating mga kababayan kung kailan nga ba magkakaroon ng tubig. Pero sa ngayon, ang tangi lamang nilang maipapangako ay sinisikap na nila na magawa ng paraan na masuplayan kahit papaano ng tubig ang mga residente dito sa Metro Manila, dyan sa mga apektadong lugar. Flor?
Maraming salamat sa iyo, Joan Nano, nagulat mula sa Quezon City.